Guys, sa video natin ngayon, pag-usapan natin bakit nagkaroon ng konting liwanag sa bulb natin kahit naka-off na yung switch. So kadalasan ito mangyayari guys kapag line to neutral yung supply natin sa bahay. So paano ba natin malalaman na line to neutral yung supply natin sa bahay? Ngayon guys, tingnan nyo sa labas ng bahay ninyo, tapos tingnan nyo yung supply natin galing sa poste. Yung kadalasan ganyan guys na supply ay twisted wire yan. Yung isang wire na yan ay may balot na insulator at yung namang isang wire walang balot yan. So yan yung tinatawag natin na line to neutral. Kapag line to line naman guys, yung dalawang wire dyan ay nakabalot yan ng insulator. So yan yung line to line. So kapag dito yan sa circuit breaker natin, line one saka line two. Kapag line to neutral naman, live saka neutral. Kapag line to neutral yung supply sa bahay ninyo guys, meron kayong ilaw dyan nga na umiilaw kahit naka-off na yung switch. So ibig sabihin yan guys, baliktad yung kabit natin sa supply. Kailangan talaga yung live natin na isang wire ay dito dumaan sa switch natin at ang isa naman na neutral ay dito na nakadirekta sa bulb natin. So kapag nagbaliktad yan guys, so itong neutral natin ay dito dumaan sa switch, tapos yung live natin dito nakadirekta sa bulb natin, may tendency na umiilaw kahit naka-off na yung switch. Dahil itong live natin na wire guys ay two twenty volts to. Kapag meron kayong ganito guys na sitwasyon na umilaw kahit naka-off na yung switch, so pa-check nyo na yan sa electrician para maagapan agad, dahil kung hindi, madaling masira itong bulb natin at madaling mabaste.